Hello guys! Magandang morning sa inyo, and today nga po ay uuwi kami ng Pangasinan. So ayan, matagal-tagal kaming mag-i-stay ngayon sa Pangasinan. Mga 4 or 5 days kami doong mag-i-stay. So ayan guys, nagliligpit ako ng mga nagliligpit? So ayan, nag-aayos ako ng mga gamit namin. So nakailang ayos ako dito guys, and tignan nyo at bilangin nyo kung ilang beses ba akong matutulala dito kakaisip kung paano ko pagkakasyahin lahat ng gamit namin sa iisang bag lang. Kasi guys, bukod sa ito yung aming pinakamatagal na stay sa Pangasinan, ito din yung first time naming uuwi ng Pangasinan na magko-commute. So alam naman natin pag commute, napakahirap na marami tayong bitbit na gamit. And syempre may bata pa tayong kasama, tapos may dala pa din kami mga pasalubong. So ayun. So alam nyo kasi before guys, meron kaming nahihiram na sasakyan sa tita ng asawa ko. So naghahanap na lang kami ng magdadrive and babayaran na lang namin kasi nga yung asawa ko hindi naman siya marunong mag-drive. And umalis na din kasi yung kinukuha namin na magdadrive sa amin pag umuwi kami ng province. Kaya ayun, hindi na rin kami nanghihiram ng sasakyan. Anyway guys, so ayun, pilit ko pinagkakasya yung mga damit namin sa isang bag. And ayun, hindi kinaya. So ayan, nagdala pa ako ng isang extra bag. Lagayan naman yan ng mga sandals and shoes and slippers ni Tantan. So ayan guys, yan lang naman yung bitbit namin, dalawang bag. Tapos may isa kaming plastic na dala kasi pasalubong. O ayan guys, ilang tulala na, nabilang nyo ba? So ito guys, bag na to inaayos ko kasi gusto ko sanang mag-ala Disney princess na maganda yung bag na kikay. Kaso, so konti lang yung mailalagay ko na gamit dito sa bag na to. Kaya ang ending niyan, bago kami umalis guys, pinalitan ko rin ng mas malaking shoulder bag para magkasya din yung mga extra na pamunas ni Patantan, yung mga charger, yung mga maliliit na gamit. So ayun, hindi pwede mag Disney princess ang lola nyo. <laughs> After ko nga mag-ayos dito guys, syempre naligo na ako at kami ay lalarga na. At lumarga na nga kami guys, nakasakay na kami nito sa UB Express papuntang Dao. So expect namin maraming pasahero, dagsa yung pasahero, mahirapan kaming sumakay ng UB. So wala naman guys, so hindi ganun kadami yung mga pasahero ngayon. And naging smooth yung biyahe namin hanggang Dao. At ayun na nga guys, nakarating na kami dito sa Dao and nakasakay na kami ng bus. So grabe, sobrang bilis lang ng biyahe namin, mga 1 hour lang kami. Nakarating na kami dito sa Dao. Sobrang smooth ng biyahe namin. Malayong malayo sa in-expect namin na matraffic, madagsa yung tao. So ayan nga, ang bilis din namin nakasakay sa bus. So alam niyo ba guys na ang mahal na ng pamasahe ngayon? So huling uwi namin na nag-commute kami is nasa 200 plus lang yung pamasahe. Ngayon 400 na.
Isa pang magastos dito guys is sa bus. Ang daming umaakyat, nagtitinda ng pagkain. So ayan guys, bumili kami ng chicharon. So ano pa ba binili namin? Empanada, tapos pastilya. So ayan guys, mauubos din yung pera mo dito sa bus. Buti na nga lang din guys is bumili kami ng mga makukutkot namin kasi hindi namin in-expect na sobrang tagal pala ng magiging biyahe namin ngayon. Dati kasi guys, 4 to 5 hours lang yung biyahe, nasa Bugallon na kami. So ngayon guys, umiikot pala yung bus sa Lingayen. So ayun, grabe guys, inabot kami ng 7 hours. So ayun, gutuman talaga. So ang aga namin umalis ng bahay, tapos magwa 1 PM na kami nung nakarating kami sa Bugallon. So grabe, sobrang haba ng biyahe namin. So hindi ko alam kung dahil magsisemana Santa lang or baka dito na talaga yung daan kasi sira daw yung tulay. So ayan, nagrereklamo na rin yung ibang mga pasahero dito guys kasi nagutom na sila. Kasi sobrang tagal talaga ng biyahe namin and ang daming dinaanan na lugar, puro looban lang. Buti na lang guys at nalilibang tong aking anak sa ganda ng tanawin at sa mga nakikita niyong mga masasakyan. So ayan guys, ito yung maganda pag uuwi ka ng province. So nakakabusog talaga sa mata yung makikita mong ganda ng tanawin. 12 PM na nga sa aming orasan and nagugutom na kami. So ayan guys, lumapang na naman kami dito sa loob ng bus. Buti na lang talaga nagbibili kami ng mga makukutkot namin para hindi kami magutom at may nakukutkot kami. So balak kasi talaga namin na kumain na lang pagdating namin sa Pangasinan kasi 4 hours na lang yung biyahe. So ayun, umabot pa na ng 7 hours. At ayan na nga guys, malapit na kami kasi ito na yung mga palatandaan na malapit na kami sa Lingayen. So ito mga palaisdaan. So naalala ko kasi to nung huling uwi namin, nadaanan din namin ito. At dahil nga malayo din yung babaan ng bus sa Bugallon, nagpasundo na lang kami sa tito ng asawa ko.
Ayan o. Yun o, wala naman yung parang sumisigas. Yun o.
Touchdown Bugallon, Pangasinan. So ayan guys, nakarating na nga kami dito sa Bugallon. And ayan, nakasakay kami sa kolong-kolong ng tatay ng asawa ko. So sinundo niya kami doon sa bahay ng tita ng asawa ko. So kay Tita Cors. So hello Tita Cors, shout out sa'yo. So yun yung isa nilang tita na lagi din namin pinupuntahan dito sa Pangasinan. So yun lang naman yung inuuwian namin dito sa Pangasinan. Yung tita ng asawa ko and yung tatay niya. So ayan, doon na nga kami papunta ngayon and doon kasi kami mag-i-stay. So doon kami nakikitulog.
Enjoy na enjoy yung mga bagets namin dito guys. So si Patantan, so ewan ko lang kay Levi. So Levi, hello Levi na lagi nakasimangot. <laughs> So ayan guys, enjoy na enjoy si Patantan. So huling punta kasi namin dito, hindi pa masyadong masalita si Tantan. So ngayon medyo madaldal na talaga siya. And makulit, matigas na din talaga yung ulo niya. <laughs> So ayan, feel na feel nila yung kolong-kolong. Wait lang guys, ipakita ko sa inyo yung ganda ng tanawin dito sa Bugallon, Pangasinan. So ayan guys, ang daming mais, puro mais yan. So ayan, ang ganda ng tanawin, nakaka-refresh talaga sa mata yung makikita yung tanawin sa province. Kaya minsan din maganda din talaga yung umuwi tayo ng province pag gusto natin magliwaliw and makahinga sa buhay sa Maynila. Maynila? Hello, Piggies! So ayan, nandito na kami sa may kubo ni tatay.
Ay, sorry, nagulat ka.
So ito yung mga baboy na pinaalagaan ng kapatid ng asawa ko. And ibebenta yun ngayong April and yung isa naman sa May. So ito yung kubo ni tatay.
Ang cute ng bahay.
So ginawa niya lang yan parang pahingahan niya.
Pang province.
So dyan siya nag-i-stay, dyan din siya natutulog mag-isa. Malapit dito sa taniman ng talong. So yung bahay nila dun pa sa kabila. So dun kami nakikitulog. Punta tayo dun sa kubo ni tatay. So ipapakita ko sa inyo kasi ang ganda nung pagkagawa dun sa kubo. So maliit lang siya pero ang cute nung design niya.
Uy.
So ang cute, basta ang cute niya lang guys.
Ay,
So ito siya guys, o diba ang cute, maliit pero ang cute ng design.
ano ba video pala to?
So hanggang dito na lang muna ang aking vlog guys. Thank you for watching.
Ang cute ng
Bye!